Mapagpalang araw mga tol, dahil hindi pa ako nakabili ng steel wool kaya gumamit muna ako dito ng dahon ng kahoy na balbaliti na aking gamitin panglinis sa aking kaldero.
Ito ang dahon ng balbaliti mga tol. Ito ay magaspang kaya pwede siya ito panghalili sa yung steel wool para sa maglinis ako doon sa aking kaldero dahil hindi pa ako nakabili ng steel wool. Ito yung kanyang dahon, no. Yan. Ito ay mataba. Yung regular na size nito ay maliit lang, parang dito lang, oh. Pero dito kasi yung lupa kasi ay mataba kaya mataba din yung dahon. Ito ay magaspang, oh. Ayan. Pati sa likod magaspang rin. At kapag gumamit kayo nito, depende na sa inyo kung ilang piraso yung gamitin nyo. Ganyan lang, oh. Tapos tupiin. Tupiin lang ng ganyan, oh. At yun, ipanglinis na doon sa kaldero or mga yung kalaha, o pwede na, or takuri. Pwede mo na ipanglinis kapag walang steel wool. Sa ngayon ay hindi pa ako nakabili ng steel wool kaya ito muna ang aking gamitin. At dito naman sa katabi ng kahoy na balbaliti mga tol, merong bulaklak na bulalakaw. Napakagandang bulaklak. Ito merong maliit, kunin ko yung maliit ito. Ayan. Mabango. Ayan, iba yung bango niya. Kakaiba. Ito, napakaganda. Ayan, napakaganda. Marami dito. Ang bulaklak na ito ay dito lang ito tumutubo sa mga tabing sapa, mga ilog, mga maliliit na ilog, malalaking ilog. Dito sila tumutubo. Ito yung kanyang dahon, no. Napakaganda, no. Ayan, oh, yung bulaklak, napakaganda. Napakatingkad na parang yellow na parang orange ba. Ayan, oh. Ito ay makikita mo lang ito sa gubat.
At meron din akong nakita dito na kahoy na tugop kaya nagbalat na ako dito ng konti para makakuha ako ng pulot. Yung pulot sa Bisaya, yung malagkit na panghuli ng ibon.
Ito ang katas niya, puting-puti, malagkit. Ayan, oh, nagsimula na ang lumagkit. Mga 30 minutes nito, mas lalo pa itong lumalagkit. Ayan, oh, nagsimula na, ayan, oh. Kaya balikan ko na lang ito mamayang hapon. Kumuha ako nito dahil gamitin ko doon sa aking sagingan dahil maraming mga hinog na saging na kinakain ng mga alimokon at manghuli ako ng alimokon na para lang pang-ulam.
At nilinisan ko na ang aking kaldero gamit ang dahon ng kahoy na balbaliti. Para mas madali ang paglinis, mas maganda makapal yung dahon, maraming dahon ang gamitin.
Ito na ang resulta sa kaldero. Hindi siya masyadong maputi pero pwede na. Ayan, oh.
Yan yung sa loob. Pwede na gawin na panghalili sa steel wool.
Nagamit ko na rin dito ang hose at ang gripo at habang nag-antay ako na kumukulo ang tubig na para pangkape, nilinisan ko na rin muna itong bagtok. Ito ang bagtok na aking kinuha kahapon. Ito ang aking gawing bubong dito sa aking tubig para hindi mainit kapag ako ay naligo at naglaba.
Hanggang dito na lang muna ang video na ito mga tol dahil magkape na ako. Kitang-kita tayong muli sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat sa pagsubaybay.